Seryoso at tahimik si Kaden habang nag-iisip ng malalim tungkol kay Ji Young-yu, ang kilalang wind ability user na may mataas na ranggo. Napag-isip-isip niya na nakatira pala ito sa malapit, ngunit hindi niya akalaing ganito sila kalapit. Samantala, nagulat si Jiwoo nang makita niya si Inhyuk na ipinapakita ang kanyang abilidad sa hangin. Pagkatapos nilang mag-usap, ipinahayag ni Jiwoo na kaya niyang gumalaw ng mabilis. Nagulat si Inhyuk at tiningnan siya na may blankong ekspresyon. Sa kabilang banda, hindi napigilan ni Kaden ang pagkadismaya at pag-iisip na si Jiwoo ay isang engot. Samantala, tumawa naman si Inhyuk, na lalong nagpagulo sa isipan ni Jiwoo. Napansin ni Inhyuk ang pagiging inosente ni Jiwoo at sinabi na halatang kamakailan pa lang niya natuklasan ang kanyang kakayahan. Nagtanong si Jiwoo kung paano niya iyon nalaman. Sinagot naman siya ni Inhyuk na ang mga Awakened Ones ay nagsisikap na itago ang kanilang mga kakayahan. Nagtataka si Jiwoo kung bakit ipinakita ni Inhyuk ang kanyang abilidad sa simula. Ipinaliwanag ni Inhyuk na ang kanyang kapangyarihan ay kilala na at ang ipinakita niya ay maliit na halimbawa lang. Nagbabala siya na ang mga abilidad na nakadepende sa bilis ay mas nakakabilib kung mananatiling nakatago, at hindi na gaanong kahanga-hanga kapag ibinunyag. Napabuntong hininga na lang si Jiwoo dahil sa kanyang nalaman at naging malungkot siya dahil sa kanyang nagawa. Biglang naging seryoso si Jiwoo, napagtanto niya na marahil iyon ang dahilan kung bakit hindi siya nanalo kay Woo-in, at bakit binali ng guro nito ang kanyang binti para pigilan siya sa paggamit ng kanyang kapangyarihan. Nagpaliwanag si Inhyuk, may bahagyang pangungutya sa tono, na ito ay karaniwang kamalian ng mga bagong awakened. Sabi niya, may pagkakataon na kailangan mo itong ibunyag, ngunit mas mainam na panatilihin itong nakatago. Nahiya si Jiwoo at nagpasalamat sa pagpapaliwanag. Sa kanyang tabi, masama ang tingin ng mga pusa kay Inhyuk. Nagpaalam na si Inhyuk, na sinabing kokontaken na lang niya si Jiwoo at ang dahilan ng kanilang pagkikita ay para lamang makilala ito. Nauutol na nagtanong si Jiwoo kung bakit siya tinutulungan. Napangiti si Inhyuk at ipinaliwanag na responsibilidad nila, bilang mga pinuno sa teritoryo, na turuan ang mga bagong awakened ng mga batayan. Ito ay isang matagal ng tradisyon. Aniya, malaking gulo kung malalaman ng mundo ang tungkol sa mga awakened, at hindi nila papayagan na mangyari ito sa kanilang lugar. Hindi rin nila hahayaang maligaw ang mga bagong natututo pa lang ng kanilang kakayahan. Nang marinig ito, napangiti si Jiwoo at na-realize niyang ganoon pala. Tiniyak ni Inhyuk na bibigyan nila si Jiwoo ng pinakapangunahing suporta, kaya't hindi na kailangang mag-alala. Magkokontakan na lang sila sa lalong madaling panahon. Tumayo si Jiwoo at nagpaalam, ngunit nakikita sa mga mata ni Kaden ang paglabas ng madilim na enerhiya.
Matapos ang pag-alis ni Inhyuk, nagtanong si Jiwoo kung ano ang dapat nilang gawin. Sumagot si Kaden na ngayon, kailangan na niyang mamuhay bilang isang Awakened One. Nag-aalala si Kaden at sinabing ayaw niyang mangyari ito, ngunit dahil sa kapabayaan ni Jiwoo, wala na siyang magagawa. Sa sobrang hiya, napakamot si Jiwoo sa kanyang mukha habang bumubuntong hininga si Kaden. Seryoso si Kaden nang sinabi na mabuti na lang at ang kanilang lugar ay nasa ilalim ng kontrol ni Jeong Yu. Nagtataka si Jiwoo kung sino ito, kaya ipinaliwanag ni Kaden na siya ay isa sa mga nangungunang Awakened sa Korea na may magandang reputasyon. Ipinaliwanag niya na ang mga teritoryo ay hinahati sa mga pinakamataas na ranggo na Awakened Ones. At sa tingin ni Kaden, ang distritong ito ay kay Jeong Yu. Nagbabala si Kaden na kung ang distrito ay nasa ilalim ng masasamang tao, gagamitin nila ang mga baguhan tulad ni Jiwoo para sa kanilang sariling masamang gawain. Tinawag ni Kaden si Jiwoo ng seryoso at sinabing tapos na ang saya at opisyal nang pumasok si Jiwoo sa mundo ng mga Awakened. Sinabi ni Kaden na kailangan ni Jiwoo na magpalakas at matutong protektahan ang sarili. Pinayuhan niya ito na habang hindi pa magaling ang kanyang binti, dapat siyang magsanay sa pagkontrol at pagpapalakas ng kanyang kapangyarihan, tulad ng itinuro niya rito. Masayang sumagot si Jiwoo at kinuyam pa ang kanyang kamao. Ngunit sa isip ni Kaden, tila hindi naiintindihan ni Jiwoo ang sitwasyon na kinakaharap niya. Nagulat si Inhyuk kay Jiyong na sa kanilang investigasyon, natuklasan na si Jiwoo ay hindi kasama sa mga nakaraang kaso. Sinabi ni Jiyong na kung gayon, nagkataon lang na nagkita si Jiwoo at si Woo-in, ang alagad ni Dr. Delaine. Kinumpirma ito ni Inhyuk. Sandaling natahimik si Jiyong upang pag-isipan ang union. Sinabi ni Inhyuk na sa palagay niya ay wala pang alam ang union tungkol kay Jiwoo. Ibinahagi niya ang kanyang pagkadismaya sa biglaang pagpasok ng union sa kanilang teritoryo. Nananatiling tahimik si Jiyong, na naghihintay sa susunod na sasabihin ni Inhyuk. Sinabi ni Inhyuk na nararamdaman niyang kailangan nilang protektahan si Jiwoo. Nagtaka si Jiyong sa sinabing iyon, ngunit idinagdag ni Inhyuk na si Jiwoo ay isang mabait na bata. Namula ang kanyang pisngi habang sinasabi na si Jiwoo ay tila may mabuting puso. Pagbalik ng eksena sa tahanan ni Jiwoo. Ipinapakita na nagme-meditate si Kaden. Dahan-dahan siyang nagmulat at nakita niya ang matatakaw na pusa na nasa harap niya. Seryoso siyang lumingon kay Jiwoo, na nagpapaalam na papasok na siya sa eskwelahan. Ngunit parang walang naririnig, tumalikod si Kaden at ibinalik ang tingin sa mga pusa. Galit na sinigawan at tinakot niya ang mga ito, at tinanong niya kung gusto ba nilang maging mataba na tulad niya.
Habang naglalakad papasok sa eskwelahan, nakasaklay si Jiwoo at nag-aalala para kay Wuan. Naiisip niya na baka nasaktan si Wuan dahil sa kanya at nag-aalala kung ayos lang ba ito. Sa di kalayuan, nakita siya ng mga lalaking dati nang nambubuli kay Wuan. Nagtaka sila nang makita si Jiwoo na may saklay at nagtanong kung saang klase ba siya nabibilang. Pagdating ni Jiwoo sa kanilang silid, agad niyang hinanap si Wuin. Pumasok sa kanyang isipan ang pinsala na sinapit nito noong nakaraan. Habang papaupo, narinig niya ang pagmumura ng isang lalaki sa likuran niya. Palapit sa kanya, mayabang na nagtanong ang isa sa mga lalaki kung akala ba niya ay hindi na sila magkikita ulit. Pilit nilang ipinaalala kay Jiwoo ang tungkol sa nangyari. Nagtataka si Jiwoo at nagtatanong kung sino sila. Nainis ang isang lalaki at nagtanong kung minamaliit ba sila ni Jiwoo. Biglang naalala ni Jiwoo na sila ang mga lalaking nambuli kay Wuin. Mayabang na tumawa ang isa at nagtanong kung nasaan ang isang bastardo na si Wuin. Lumapit ang isang lalaki kay Jiwoo, tinitigan siya ng masama, habang nagbubulungan ang mga kaklase sa likuran. Sinigawan sila ng lalaki, "Anong tinitingnan ninyo?" Kasabay ng pagmura, malungkot ang ekspresyon ni Jiwoo, na tila may malalim na iniisip. Mayabang na sinabi ng lalaki, "Nakita ko na ngayon. Sobrang sakit ng binti mo. Hindi ka makakatakbo tulad ng dati." Pagkatapos, sinipa nito ang binti ni Jiwoo. Lubhang nasaktan si Jiwoo at napaupo sa sahig. Mayabang na tinanong siya ng lalaki, "Masakit ba?" At sinabing nagsisimula pa lang sila. Tahimik lang na tiningnan sila ni Jiwoo. Isang matalim na sipa ang muling tumama kay Jiwoo, na nagpatalsik sa kanya at nagpabagsak sa sahig. Pinagtawanan siya ng mga kalaban, na mayabang na minura at sinabi na marunong pala siyang lumipad. Habang nakasalampak sa sahig, nabalot ng panghihina ang loob ni Jiwoo dahil hindi niya magawang iwasan ang mga suntok, hindi tulad ng dati, dahil bali ang kanyang binti. Sa kabila ng kanyang kalagayan, mayabang pa rin siyang tinitigan ng mga lalaki. Tumingin si Jiwoo sa kanyang mga kaklaseng nasa likod na nanunood lang, at bigla siyang binalikan ng isang alaala mula sa kanyang kabataan, isang alaala ng ganitong klaseng pang-aapi. Hindi pa natatapos ang kanilang pangbubuli, hinablot ng isang lalaki ang kwelyo ni Jiwoo at naghahanda siyang suntukin, binalaan siyang humanda sa bugbog. Sa bilis ng pangyayari, malinaw na nakita ni Jiwoo ang papalapit na suntok. Ngunit bago pa man ito dumapo, nagawa niyang iwasan ito. Nanlaki ang mata ng lalaki sa pagtataka. Galit na galit ang lalaki, na worry napahiya sa harap ng klase. Muli niyang sinipa ang pilay na binti ni Jiwoo at galit na sinabing kung bakit nakailag na naman ito. Sa pagbagsak ni Jiwoo, agad na sinundan ng sipa ng lalaki sa kanyang mukha, at pagkatapos ay sunod-sunod niya itong pinagtatadyakan.
Hiningal ang lalaki matapos pagsisipain si Jiwoo. Sabi nito, nababagot daw sila kaya buti na lang ay nagkasalubong sila. Mayabang pa niyang wika na magiging masaya ang kanilang pagpasok dahil kay Jiwoo, habang nananatiling nakasalampak pa rin ito sa sahig. Pagkatapos, nagtanong ang isa sa mga lalaki kung nasaan na si Woo-in, na inilarawan niya bilang isang nerd na nakasalamin, dahil sa pagkakaalam niya ay magkaklase sila. Sumagot ang isa na wala nga doon si Woo-in, ngunit paninigurado ng isa pang lalaki na magkaklase talaga sila ni Jiwoo. Sabi ng isa sa mga lalaki, mas mabuting bugbugin na rin nila si Woo-in. Sumagot naman ang isa na mas mabuting sa susunod na lang. Kumibot ang mga mata ni Jiwoo habang nasa isip niya ang sakripisyo ni Woo-in para sa kanya. Napakagat siya sa kanyang labi at dahan-daang tumayo, na ikinagulat ng mga lalaki. Sinabi ng isa sa kanila na marahil handa na si Jiwoo para sa round 2. Agad namang inambaan ng sampal si Jiwoo ng lalaking nasa kanyang harapan, ngunit walang pasubali, agad siyang nakatanggap ng matinding suntok mula kay Jiwoo na ikinagulat ng mga kasama nito. Sa isip ni Jiwoo, hindi niya hahayaang guluhin ng mga lalaking ito si Woo-in, ang tanging kaibigan na nagtanggol sa kanya. Sa isip pa ni Jiwoo, hindi niya kailangang gamitin ang kanyang kapangyarihan dahil kahit paano, mabilis pa rin naman siya. Sa isang iglap, sinuntok niya ulit ang isa pang lalaki. Tumilapon ito na ikinagulat ng natitirang lalaki. Galit na sumigaw ang huling lalaki at sumugod ng suntok kay Jiwoo, ngunit laking gulat ng kanyang mga kaklase nang muling tumama ang kamao ni Jiwoo sa mukha ng kalaban. Ang lalaki ay natumba, nakasama ang dalawa pa niyang kasamahan. Pagkatapos, galit na galit na pumasok ang kanilang guro sa silid at nagtanong kung anong kaguluhan iyon. Tinanong niya kung bakit nag-aaway sa loob ng silid-aralan at kung sino ang nag-umpisa ng gulo. Galit siyang lumapit at nakita ang mga lalaki na madalas palang sanhi ng gulo. Laking gulat niya nang makita si Jiwoo sa kanyang harapan, at tila nagtataka siya kung bakit naroon si Jiwoo. Biglang nagbago ang kanyang galit at napalitan ng pagtataka. Nagtanong siya kung totoong si Jiwoo ang lumaban sa mga ito. Kinumpirma naman ni Jiwoo na siya nga, ngunit sa di makapaniwalang tanong ng guro, paano, gayong may bali pa ang binti mo? Natahimik ang guro, kumalma, at nag-isip. Nag-utos ito sa ibang estudyante na dalhin si Jiwoo sa nurse, ngunit walang naglakas loob na tumulong. Sinabi ni Jiwoo na siya na lang ang pupunta mag-isa sa nurse, ngunit nagtaka ang guro kung paano siya makakalakad, gayong may pilay siya. Wala nang nagawa ang guro kundi bumantong hininga. Sa sandaling iyon, tila may ibang nakita si Jiwoo. Nagulat siya nang masilayan si Kaden sa bintana ng kanilang silid-aralan. Mas lalo siyang nabigla nang makita si Kaden na pumapalakpak para sa kanya, na worry binabati siya sa magaling niyang nagawa.
Napangiti si Jiwoo, at masigla siyang nagpaalam sa kanyang guro na kailangan na niyang umalis ng maaga dahil kailangan niyang ipatingin ang kanyang binti sa doktor. Nag-alala ang guro at nagtanong kung masakit ba ang kanyang binti, at nag-alok na sasamahan siya sa ospital. Agad na tinanggihan ni Jiwoo ang guro at sinabing siya na lang ang pupunta, na sinang-ayunan naman ng guro. Tumingin ang guro sa mga lalaking natamba at nag-utos na dalhin ang mga ito sa nurse. Nagtatakang nagtanong si Jiwoo kung bakit naroon si Kaden. Sumagot ito na gusto lang niyang magtingin-tingin sa paligid at medyo nag-alala siya sa mga nangyari kamakailan. Idinagdag pa ni Kaden na palaging siyang pumapasok sa gulo. Nahihiyang humingi ng tawad si Jiwoo habang matiim lang siyang tiningnan ni Kaden. Tinawag ni Kaden si Jiwoo at sinabing sa maikling panahong nakasama siya, nasabi niyang mahirap ang kalagayan nito. Ani Kaden, laging iniiwasan ni Jiwoo ang mga komprontasyon kahit alam niyang may bentahe siya dahil sa kanyang kapangyarihan. Sinabi ni Kaden na kalimutan muna ang pakikipaglaban. Malamang na pati pakikipagkaibigan ay iniiwasan din ni Jiwoo. Ibig sabihin, natatakot si Jiwoo na matuklasan ng ibang tao ang kanyang kapangyarihan. At higit sa lahat, takot siya sa kanyang sariling kapangyarihan. Napakagatlabi si Jiwoo sa hiya at hindi umimik. Dagdag pa ni Kaden na hindi na kailangang matakot ni Jiwoo. Isa siyang awakened, at ang kanyang kapangyarihan ay hindi kakaiba o masama. Dapat pa raw niya itong ipagmalaki dahil maraming tao ang naiinggit. Pinayuhan ni Kaden si Jiwoo na huwag matakot at yakapin ang kanyang kapangyarihan, sabay bigay ng isang ngiti. Kaya nilang lampasan kahit ang mga taong gustong magpabagsak sa kanila. Dahil sa mga narinig, isang maaliwalas na ngiti ang ibinalik ni Jiwoo at sumang-ayon siya. Mayabang ding napangisi si Kaden dahil sa wakas ay nawala na ang lumbay ni Jiwoo. Nagyaya si Kaden na kailangan nilang bumili ng snacks dahil may gusto siyang Meow Bites. Masayang sumagot ng, "Okay," si Jiwoo at nagpatuloy sila sa paglalakad. Nabanggit ni Jiwoo na hindi pumasok si Woo-in ngayon, na ipinagtaka ni Kaden kung sino iyon. Ipinaalala ni Jiwoo na siya yung kaibigan na tumulong sa kanya. Naalala naman ni Kaden ang bastos na batang humarang upang sagipin ang kanyang mentor. Sumang-ayon si Jiwoo at iniisip kung kamusta na ito. Ipinapaalala rin ni Kaden na muntik na siyang mamatay noong panahon na iyon, at hindi na sumagot si Jiwoo. Pagdating sa bus stop, may lalaking may puting buhok na may tinitingnan sa kanyang cellphone. Seryoso pala itong nakatingin sa larawan ni Jiwoo. Malalaman nating Jisuk ang pangalan niya. May nag-uutos sa kanya na matyagan si Jiwoo para sa kanila. Sa pagbabalik tanaw niya, pinag-uusapan nila ni Inhyuk ang tungkol kay Jiwoo. Sumang-ayon ito at sinabing kilala niya lang ito sa mukha. Nagtanong si Jisuk kung anong kakayahan mayroon si Jiwoo ngunit mariing tumanggi si Inhyuk na sumagot. Sinabi niya na wala siyang makukuhang sagot sa kanya kaya tumigil na ito ng pagtatanong.
Ikinwento ni Inhyuk ang ginawa nilang background check kay Jiwoo ngunit si Jisuk ay parang walang pakialam. Habang nakatingin sa kanyang phone, sinabi niyang isa palang awakened one si Jiwoo. Hanggang sa may tumawag sa kanya at nilinggan niya ng tingin. Ito pala ang kanyang mga kaibigan na pinabagsak ni Jiwoo. Nagtataka si Jisuk na nagtanong kung anong nangyari sa mga ito.